Magandang araw sa inyong lahat. Ako'y labis na nagagalak na makasama kayo sa ating talakayan sa araw na ito. Sa mga sandaling ito, tayo ay nagtitipon upang pagnilayan ang isang napakahalagang tema na tiyak na magbibigay liwanag at inspirasyon sa ating espiritual na paglalakbay. Ang ating paksa para sa araw nito ay Banal na Ugnayan, Panalangin upang Maramdaman ang Presensya ng Diyos. Sa buhay ng isang Kristiyano, ang panalangin ay hindi lamang isang ritual o isang obligasyon. Ito ay isang malalim na ugnayan sa ating tagapaglikha. Sa pamamagitan ng panalangin, tayo ay nakakahanap ng lakas, aliw at gabay. Ngunit madalas tayong nagiging abala sa ating mga araw-araw na gawain na nakakalimutan nating pahalagahan ang ating ugnayan sa Diyos. Kaya't napakahalaga na tayo ay maglaan ng oras upang magdasal at makipag-ugnayan sa Kanya. Ngayon, nais kong hikayatin kayong lahat na maging bukas at handang makinig habang tayo'y naglalakbay sa temang ito. Sa ating pag-uusap, tatalakayin natin kung paano natin maipapahayag ang ating mga damdamin at iniisip sa Diyos at kung paano natin mararamdaman ang Kanyang presensya sa ating mga buhay. Ang pananalangin ay hindi lamang tungkol sa mga salitang binibigkas natin. Ito rin ay tungkol sa ating puso at isipan na nakatuon sa Kanya. Minsan, maaaring magtanong tayo sa ating sarili, paano ko ba mararamdaman ang presensya ng Diyos sa aking buhay? Ang sagot ay nandiyan mismo sa ating mga kamay. Sa pamamagitan ng taimtim na panalangin, pagbibigay puri at pagtanggap sa Kanyang salita, tayo ay nagiging mas sensitibo sa Kanyang presensya. Ang mga banal na ugnayan ay tumutukoy sa ating kakayahang makipag-ugnayan sa Diyos sa isang napakapersonal at taos-pusong paraan. Nais ko ring ipaalala sa inyo na hindi kayo nag-iisa sa inyong mga pagsubok at hamon. Lahat tayo ay may kanya-kanyang pinagdaraanan, ngunit sa panalangin, natutunan nating ilapag ang ating mga pasanin sa Kanya. Ang Diyos ay laging handang makinig at umalalay. Kaya't sa ating pagninilay-nilay sa temang ito, sana'y madama ninyo ang Kanyang pagmamahal at presensya sa inyong mga puso. Habang tayo nag-uusap, hinihikayat ko kayong ibahagi ang inyong mga karanasan. Ano mga pagkakataon ang nagbigay liwanag sa inyo sa pamamagitan ng panalangin? Paano ninyo naramdaman ang Diyos sa inyong buhay? Huwag mag-atubiling magkomento sa ibaba at ipahayag ang inyong mga saloobin. Ang inyong kwento ay maaring magbigay inspirasyon sa iba at mapagpatibay ng ating samahan sa pananampalataya. At siyempre, kung nais ninyong makatanggap ng higit pang mga mensahe at inspirasyon, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel. Sa pamamagitan ng inyong suporta, mas marami pa tayong maabot na mga tao at maipakalat ang pagmamahal ng Diyos. Isang maliit na hakbang lamang ito, ngunit ito'y may malaking epekto sa ating ministeryo.
Sa ating paglalakbay ngayong araw, sama-sama tayong magdasal at humingi ng gabay upang maramdaman ang presensya ng Diyos sa ating buhay. Isang paanyaya ito upang buksan ang ating mga puso at isipan sa mga biyayang nais ipagkaloob sa atin ng Diyos. Tayo magpatuloy sa ating pag-uusap at sama-sama nating tuklasin ang lalim ng ating relasyon sa Kanya. Muli, salamat sa inyong pagdalo. Naway maging makabuluhan ang ating talakayan at sama-sama nating maranasan ang Kanyang presensya sa ating mga puso at isipan. Huwag kalimutang ibahagi ang inyong mga saloobin sa mga komento at mag-subscribe para sa higit pang mga mensahe ng pag-asa at pananampalataya. Magsimula na tayo. Sa ating pagninilay sa tema ng banal na ugnayan, panalangin upang maramdaman ang presensya ng Diyos. Mahalaga ang tatlong talatang biblikal na ito na nagtuturo sa atin ng mga paraan upang makamit ang pakikipag-ugnayan sa ating makapangyarihang Diyos. Ang bawat talata ay nagsisilbing gabay sa ating paglalakbay patungo sa mas malalim na relasyon sa Kanya, at sa mga pagkakataong ito, tayo ay inaanyayahang magmuni-muni sa kahalagahan ng kapayapaan, pagsasama at pagtitiwala. Magsimula tayo sa Salmo forty-six verse ten na nagsasabing, "Tumahimik kayo at kilalanin ninyo na ako ang Diyos." Sa mundo na puno ng ingay at kaguluhan, ang pagtahimik ay tila isang napakahirap na gawain. Ngunit sa sandaling tayo ay huminto at naglaan ng oras upang magmuni-muni, dito natin natutunghayan ang tunay na kapayapaan na nagmumula sa Diyos. Sa ating mga panalangin, kadalasang tayo ay abala sa paghingi ng mga bagay, ngunit ang Diyos ay nag-anyaya sa atin na lumapit sa Kanya sa isang tahimik na puso. Ang pagpapahinto sa ating mga abala ay hindi lamang isang pisikal na pagpahinga. Ito rin ay isang espiritual na pagpahinga. Sa tahimik na pagninilay, naririnig natin ang Kanyang tinig at nadarama ang Kanyang presensya. Dito, ang ating mga pagdududa at takot ay unti-unting naglalaho, at tayo ay pinupuno ng Kanyang kapayapaan na hindi maipaliwanag ng mundo. Pagkatapos sa Mateo eight twenty, sinasabi na, "Sapagkat kung saan may dalawa o tatlong nagtitipon sa aking pangalan, naroon ako sa gitna nila." Ang talatang ito ay nagbibigay diin sa halaga ng komunidad sa ating pananampalataya. Sa ating mga pagsasama, ang presensya ng Diyos ay hindi lamang nararamdaman sa ating mga individual na panalangin, kundi lalo na sa mga pagkakataon ng sama-samang pagsamba. Kapag tayo ay nagtitipon sa Kanyang pangalan, tayo ay nagiging isang katawan na puno ng pagmamahal at pagkakaisa. Ang ating mga panalangin ay nagiging mas malakas at mas makapangyarihan dahil sa ating sama-samang pananampalataya. Dito natin natutunghayan ang mga himala at ang mga sagot sa ating mga panalangin. Ang Diyos ay nariyan sa gitna natin, nagbibigay ng Kanyang presensya at pagmamahal na nagpapalakas sa atin upang ipagpatuloy ang ating paglakbay sa pananampalataya. Ang mga pagkakataong ito ng pagsasama ay nagbibigay sa atin ng lakas at inspirasyon upang harapin ang anumang hamon sa buhay.
Huli sa Hebreo four sixteen, tayo ay inaanyayahan na lumapit sa trono ng biyaya ng may tiwala. Ang talatang ito ay nagsasaad na tayo ay may access sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin, at ito ay isang napakahalagang paanyaya. Sa paglapit natin sa Kanya, dala natin ating mga pasanin, takot at pagdududa. Ang Diyos ay narito upang tanggapin tayo at tayo ay Kanyang bibigyan ng awa at tulong. Sa ating pakikipag-ugnayan sa Kanya, nararamdaman natin ang Kanyang pagmamahal at pagkalinga. Hindi tayo nag-iisa sa ating mga laban. Ang Kanyang presensya ay nagbibigay ng liwanag at pag-asa sa ating madilim na sandali. Ang pagtitiwala sa Kanya sa pamamagitan ng panalangin ay nagbubukas ng daan upang maramdaman ang Kanyang pagmamahal at biyaya sa ating buhay. Sa kabuuan, ang tema ng banal na ugnayan, panalangin upang maramdaman ang presensya ng Diyos, ay isang paanyaya sa atin upang maglaan ng oras para sa tahimik na pagninilay, lumapit sa Kanya, kasama ang ating mga kapatid sa pananampalataya, at magtiwala sa Kanyang kabutihan. Sa mga simpleng hakbang na ito, tayo ay nagiging bukas sa Kanyang presensya at sa Kanyang mga plano para sa ating buhay. Sa bawat panalangin na ating itataas, naway ating maramdaman ang Kanyang malapit na ugnayan at pagmamahal na walang hanggan. Sa ganitong paraan, ang ating pananampalataya ay lalago at ang ating relasyon sa Diyos ay magiging mas makabuluhan at mas malalim. Sa pagninilay-nilay sa temang banal na ugnayan, panalangin upang maramdaman ang presensya ng Diyos. Ang tatlong talatang biblikal na ito ay nagbibigay ng mahalagang pananaw kung paano natin maaaring maranasan ang Diyos sa ating buhay. Ang Salmo forty-six verse ten ay nagpapakita ng paanyaya sa atin na huminto, magpahinga, at sa katahimikan ay kilalanin ang Diyos. Sa mundong puno ng ingay at abala, napakahalaga na tayo ay makahanap ng oras upang magmuni-muni at makipag-ugnayan sa ating Manlilikha. Ang simpleng pagpapahinto sa ating mga gawain ay hindi lamang nagdudulot ng kapayapaan, kundi nagiging daan din upang mapalalim ang ating ugnayan sa Kanya. Sa mga sandaling ito ng katahimikan, nadarama natin ang Kanyang presensya at nakikita ang Kanyang mga plano para sa atin. Sa Mateo eighteen twenty, ipinapakita ang kahalagahan ng pagsasama at komunidad sa panalangin. Ang Diyos ay nandoon sa gitna ng mga tao na nagtitipon sa Kanyang pangalan. Ang pagkakaroon ng sama-samang panalangin ay hindi lamang isang ritual, kundi isang makapangyarihang karanasan kung saan ang presensya ng Diyos ay higit na nadarama. Sa ating mga simbahan at komunidad, ang pagkakaroon ng mga pagtitipon para sa panalangin ay nagiging pagkakataon upang tayo ay magkaisa, magbahagi ng mga pasanin at magpuri sa Kanya.
Ang bawat panalangin na sama-samang itinatanghal ay nagiging isang alon ng pag-ibig at pagkakaisa na nagdadala sa atin sa mas malalim na karanasan ng kanyang presensya. Sa mga pagkakataong ito, ang ating pananampalataya ay lumalakas at ang ating pag-unawa sa Diyos ay lumalawak. Samantalang sa Hebreo four sixteen, tayo ay inaanyayahan na lumapit sa trono ng biyaya ng may tiwala. Ang paglapit sa Diyos sa panalangin ay isang hakbang na puno ng pananampalataya at pag-asa. Dito, ipinapakita ang lalim ng kanyang pagmamahal at pagkalinga. Sa ating mga panalangin, hindi tayo nag-iisa. Tayo ay mayroong pagkakataon na lumapit sa Kanya at humingi ng awa at tulong. Ang ating mga pangangailangan, alalahanin at mga problema ay hindi hadlang kundi pagkakataon upang mas lalo ding maramdaman ang kanyang presensya. Ang kanyang biyaya ay umaabot sa atin at sa paglapit natin sa Kanya, tayo ay nagiging bukas sa kanyang pagmamahal at presensya. Ang mga talatang ito ay nagpapakita na ang banal na ugnayan sa Diyos ay hindi isang bagay na mahirap makamtan. Sa pamamagitan ng tahimik na pagninilay, pagsasama-sama sa panalangin, at pagtitiwala sa Kanya, tayo ay nagiging handa na maranasan ang Kanyang presensya sa ating buhay. Sa mga pagkakataon ng pag-aalala, takot o pangungulila, ang panalangin ay nagiging ating sandigan at gabay. Ang presensya ng Diyos ay nagbibigay liwanag sa ating madilim na daan, nagbibigay lakas sa ating mahihirap na sitwasyon at nagsisilbing payapa sa ating mga puso. Sa bawat hakbang na ating ginagawa patungo sa Kanya, naway maging tapat tayo sa ating mga panalangin. Ang ating pag-uusap sa Diyos ay isang pagkakataon upang ipahayag ang ating pasasalamat, mga pangarap at mga pagdududa. Sa bawat pag-amin natin ng ating kahinaan, mas lalo nating nadarama ang Kanyang lakas at pagmamahal. Sa huli, ang banal na ugnayan sa Diyos ay isang patuloy na proseso ng pag-aaral at pag-unawa. Ang Diyos ay palaging nariyan, handang makinig at umalalay sa atin. Ang presensya ng Diyos ay hindi isang bagay na malayo, kundi isang karanasan na maaring natin maranasan sa araw-araw sa mga simpleng sandali ng ating buhay. Sa ating pagsusumikap na maramdaman ang Kanyang presensya, naway huwag tayong mawalan ng pag-asa. Ang Kanyang pagmamahal ay walang hanggan at ang Kanyang biyaya ay sapat para sa lahat ng ating pangangailangan. Sa ating pagninilay sa temang banal na ugnayan, panalangin upang maramdaman ang presensya ng Diyos, mahalagang pagtuunan ang mga talatang nagbibigay diin sa ating pakikipag-ugnayan sa Kanya. Ang Salmo forty-six ten, Mateo eight twenty at Hebreo four sixteen ay naglalarawan ng tatlong pangunahing aspeto ng ating espiritual na buhay na nag-ugnay sa atin sa Diyos at sa Kanyang presensya.
Magsimula tayo sa Salmo forty-six ten, kung saan sinasabi ng Diyos, "Tumahimik kayo at kilalanin ninyo na ako ang Diyos." Sa mundong puno ng ingay, pagkabalisa at abala, napakahalaga na magkaroon tayo ng sandali upang huminto at magnilay. Ang pagpapahinto sa ating mga gawain ay hindi lamang isang simpleng pagpapahinga. Ito ay isang malalim na pagninilay na nag-uugnay sa atin sa Diyos. Sa mga sandaling ito ng katahimikan, tayo ay nagkakaroon ng pagkakataong marinig ang kanyang tinig at maramdaman ang kanyang presensya. Ang kapayapaang dulot ng Diyos ay hindi maihambing sa anumang bagay na maaring magbigay aliw sa ating mga puso. Kapag tayo ay tumahimik at huminto, nagiging mas maliwanag ang kanyang pagmamahal at ang kanyang mga plano para sa ating buhay. Ang pangalawang talata, Mateo eight N G, ay nagbibigay diin sa halaga ng komunidad sa ating pananampalataya. Sapagkat kung saan may dalawa o tatlong nagtitipon sa aking pangalan, naroon ako sa gitna nila. Ang pagdalo sa sama-samang panalangin at pagsamba ay nagbibigay daan sa atin upang maranasan ang presensya ng Diyos sa isang natatanging paraan. Sa mga pagkakataong ito, ang ating mga puso ay nagiging isang boses at ang ating mga panalangin ay nagiging mas makapangyarihan. Ang pagkakaroon ng mga kapatid sa pananampalataya na nag-aalay ng kanilang mga puso sa Diyos ay nagiging sanhi ng isang makapangyarihang ugnayan. Sa ating mga pagkikita, ang ating pananampalataya ay napapalakas at ang ating mga alalahanin ay nagiging mas magaan dahil sa ating sama-samang pagdadasal. Sa ganitong paraan, nagiging tangible ang presensya ng Diyos sa ating kalagitnaan at ang kanyang pagmamahal ay nahahawakan sa pamamagitan ng ating pagkaisa. Pumunta tayo sa Hebreo four six, kung saan tayo ay inanyayahan na lumapit sa trono ng biyaya ng may tiwala. Kaya't lumapit tayo ng may tapang sa trono ng biyaya upang tayo'y makatanggap ng awa at biyaya sa oras ng pangailangan. Ang paglapit sa Diyos sa panalangin ay isang mahalagang hakbang sa ating espiritual na paglalakbay. Sa mga pagkakataong tayo ay may mga pasanin, takot at pag-aalinlangan, ang pagtawag sa Kanya sa pamamagitan ng panalangin ay nagbubukas ng daan upang maramdaman ang Kanyang presensya. Ang tawag na ito ay hindi lamang isang formal na panalangin. Ito ay isang taos-pusong paglapit sa Kanya na may tiwala sa Kanyang walang hanggan at walang kondisyong pagmamahal. Sa bawat pagkakataon tayo ay lumalapit sa Kanya, tayo ay tumatanggap ng Kanyang awa at tulong. Ang mga sagot sa ating mga panalangin ay nagiging patunay ng Kanyang pagmamahal at katapatan sa ating buhay. Sa kabuuan, ang mga pasasahang ito ay nagtuturo sa atin ng kahalagahan ng tahimik na pagninilay, sama-samang panalangin at pagtitiwala sa Diyos.
Ang bawat isa sa atin ay tinatawagan na pahalagahan ang ating ugnayan sa Kanya at hanapin ang Kanyang presensya sa ating pang-araw-araw na buhay. Sa kabila ng mga pagsubok at hamon, ang ating pananampalataya ay nagiging liwanag na nagtuturo sa atin sa tamang landas. Sa mga susunod na bahagi, tayo ay magkakaroon ng isang panalangin upang mas lalo nating maramdaman ang presensya ng Diyos sa ating mga puso at buhay. O Diyos na makapapangyarihan sa lahat, kami ay lumalapit sa iyo sa mga sandaling ito na may pusong puno ng pag-asa at pananampalataya. Sa bawat tibok ng aming puso, pinapasalamatan ka namin sa mga biyayang iyong ipinagkaloob sa amin. Sa mga oras ng pangangailangan at pagsubok, kami ay humihingi ng iyong gabay at liwanag upang kami makatagpo ng kagalakan sa kabila ng mga hamon ng buhay. Panginoon, sa bawat hakbang ng aming buhay, nais naming madama ang iyong presensya. Tulungan mo kaming maging bukas sa mga mensahe at aral na nais mong ipahatid sa amin. Sa mga pagkakataong kami ay naliligaw ng landas, naway maging ilaw ka sa aming daraanan. Sa mga oras ng pagdududa at takot, ipaalala mo sa amin na ikaw ang aming kanlungan at lakas. Huwag mo sanang hayaang kami mawala ng pag-asa, kundi sa halip, palakasin mo ang aming pananampalataya sa iyong mga pangako. Panginoon, sa mga pagkakataong kami ay naguguluhan at naguguluhan sa aming mga desisyon, bigyan mo kami ng karunungan. Kailangan naming marinig ang iyong tinig sa aming mga puso. Sa bawat nagniningning na pagkakataon, naway makilala namin ang iyong mga plano para sa amin. Ibigay mo sa amin ang kakayahang makilala ang tama sa mali at ang lakas ng loob na sundin ang landas na iyong itinakda. Sa mga araw na kami ay nahihirapan, naway makita namin ang iyong mga kamay na umaabot sa amin, nag-aalok ng tulong at pag-ibig. O Diyos, kami ay nananalangin hindi lamang para sa aming mga sarili, kundi pati na rin sa aming mga kapwa. Sa bawat tao na aming nakakasalamuha, naway maging daluyan kami ng iyong pagmamahal at pagkalinga. Tulungan mo kaming magkaroon ng malasakit sa isa't isa at ipakita ang tunay na diwa ng pagkakaisa at pagkaibigan. Naway magsilbing inspirasyon kami sa iba upang sila rin ay makatagpo ng pag-asa at ilaw sa gitna ng kadiliman. Sa mga oras ng kaguluhan at hidwaan, naway maging kami ang mga tagapamayapa, nagdadala ng iyong mensahe ng pagmamahal at pagkakasundo. Panginoon, sa aming mga komunidad, kami ay, ay nananalangin para sa kapayapaan at pagkakaisa. Sa mga alitang nagiging sanhi ng hidwaan, kami ay humihiling ng iyong tulong upang maipagpatuloy ang dialogo at pag-unawa. Naway mapuno ang aming mga puso ng pagmamahal sa kapwa at ang aming mga isip ng mga ideya na nagtataguyod ng kabutihan. Sa mga oras ng pagsubok, naway hindi kami mawala ng pag-asa, kundi patuloy na magtiwala sa iyong mga plano na mas mataas kaysa sa aming mga plano. O Diyos, kami ay nagdarasal din para sa mga may kapansanan at mga nangangailangan. Naway ipakita mo sa amin ang mga paraan upang maipakita ang aming pagmamahal at suporta sa kanila.
Tulungan mo kaming maging mga tagapangalaga ng kanilang mga pangangailangan at ipagkaloob sa kanila ang kagalakan sa kanilang mga puso. Sa mga pagkakataong sila ay nag-iisa o nalulumbay, naway maging kami ang mga kaibigan at kasama na nagdadala ng liwanag at pag-asa. Panginoon, sa aming mga pamilya, kami ay humihiling ng iyong presensya. Naway maging matatag ang aming mga ugnayan at puno ng pagmamahalan. Sa mga pagkakataong kami ay may hindi pagkakaintindihan, naway bigyan mo kami ng kakayahang makinig at umunawa. Sa mga oras ng pagsubok, tulungan mo kaming manatiling nagkakaisa at matatag. Ipinapanalangin namin ang mga bata, naway lumaki sila sa mga aral ng iyong pagmamahal at sa mga halimbawa ng mga magulang na nagtuturo ng kabutihan. O Diyos, kami ay patuloy na nananalangin sa aming mga puso, naway maging daluyan kami ng iyong kapayapaan at pagmamahal sa lahat ng aming ginagalawan. Sa bawat paghinga, sa bawat araw na kami ay may pagkakataong maglingkod, naway maging matatag kami sa aming layunin na mapalaganap ang iyong salita at kabutihan. Sa mga oras ng tagumpay at pagkatalo, kami ay patuloy na magiging mapagpasalamat sa lahat ng iyong ginawa at patuloy na ginagawa para sa amin. Panginoon, sa mga pagkakataong kami ay natatakot sa hinaharap, naway ipaalala mo sa amin na ikaw ang aming gabay at tagapagtanggol. Sa bawat laban na aming hinaharap, ang aming mga puso ay naglalaman ng pag-asa at lakas na nagmumula sa iyo. Naway maging inspirasyon kami sa iba, na sa kabila ng mga pagsubok, ang iyong pagmamahal ay palaging nariyan upang kami ay iangat at muling patatagin. Sa mga pagkakataong kami ay naguguluhan, bigyan mo kami ng kapayapaan ng isip at puso na nagmumula sa iyong presensya. O Diyos, sa mga simpleng bagay sa aming paligid, tulungan mo kaming makita ang iyong mga gawa. Maging sa mga araw na tila madilim at puno ng pagsubok, naway makita namin ang iyong mga kamay na nagtatrabaho sa aming buhay. Sa bawat pag-ikot ng mundo, kami ay naninindigan bilang mga saksi ng iyong kabutihan, patuloy na umaasa at nagtitiwala na ang iyong mga plano ay palaging mas mabuti kaysa sa aming sariling mga plano. O Diyos, kami ay patuloy na lumalapit sa iyo, puno ng pasasalamat sa mga biyayang hindi mo kami pinabayaan kahit sa mga oras ng aming pagsubok. Naway sa bawat araw, kami ay ma-inspire na maging mga instrumento ng iyong kapayapaan at pagmamahal. Sa mga simpleng galaw, sa mga ngiti at mga salitang bumubuo ng ugnayan, naway maipahayag namin ang iyong pagmamahal sa aming kapwa. Sa bawat pagkilos namin, naway makilala ang iyong presensya at mabatid na ikaw ang dahilan ng aming mga ginagawa. Panginoon, sa mga pagkakataong kami ay naharap sa mga pagsubok, naway hindi kami mawalan ng pag-asa. Sa halip, turuan mo kaming yakapin ang mga hamon bilang mga pagkakataong lumago at matuto.
Sa mga pagkakataong kami ay nahihirapan, ipaalala mo sa amin ang mga aral ng mga propeta at mga banal na nagtagumpay sa kabila ng mga pagsubok. Naway maging inspirasyon ang kanilang mga kwento upang kami rin ay magpatuloy sa laban at hindi sumuko sa gitna ng unos. O Diyos, kami ay nananalangin din para sa mga leader ng aming bayan. Naway bigyan mo sila ng karunungan, integridad, at pagmamahal sa kanilang tungkulin. Sa bawat desisyong kanilang ginagawa, naway maging makabuluhan ito para sa ikabubuti ng lahat. Ipinapanalangin namin ang kanilang mga puso na mapuno ng malasakit sa mga tao, at naway itaguyod nila ang kapayapaan at pagkakaisa. Sa panahon ng hidwaan at alitan, naway magtaglay sila ng lakas ng loob na magsagawa ng mga hakbang tungo sa pagkakasundo. Panginoon, sa mga oras ng kaguluhan, kami ay humihiling ng iyong tulong upang kami ay maging mga tagapamayapa. Sa mga pagkakataong ang mga tao ay nag-aaway at nagkakaroon ng hindi pagkakaintindihan, naway maging kami ang mga boses ng pag-ibig at pagkakaunawaan. Tulungan mo kami ipakita ang tunay na diwa ng pagkakaisa, na hindi batay sa pagkakaiba kundi sa pagkakatulad ng aming mga layunin at hangarin. Naway sa aming mga komunidad, magpatuloy ang dialogo at pagtutulungan upang ang bawat isa ay maramdaman ang pagmamahal at pagkalinga. O Diyos, kami rin ay nagtataas ng panalangin para sa mga may sakit at mga nangangailangan. Naway maipakita mo ang iyong mga kamay sa mga taong ito, nag-aalok ng kaginhawaan at pag-asa. Sa kanilang mga oras ng pangungulila at pagdaramdam, naway makatagpo sila ng mga tao na handang makinig at magbigay ng suporta. Sa bawat pagkakataon na kami ay makakasama nila, tulungan mo kaming maging mga tagapangalaga ng kanilang kalagayan at magdala ng liwanag sa kanilang dilim. Panginoon, sa aming mga pamilya, naway maging matatag ang aming mga ugnayan. Patuloy na bigyan mo kami ng lakas at tibay upang harapin ang mga hamon. Sa mga pagkakataong may hindi pagkakaintindihan, naway turuan mo kaming makinig at umunawa sa isa't isa. Naway ang bawat tahanan ay maging kanluan ng pagmamahal, kapayapaan at suporta. Ipinapanalangin namin ang mga bata, naway lumaki silang may takot sa iyo at pagmamahal sa kapwa. Turuan mo silang magpahalaga sa mga simpleng bagay at magbigay ng tulong sa kanilang mga kapwa. O Diyos, kami ay humihiling ng iyong patnubay sa aming mga araw-araw na gawain. Sa mga pagkakataong kami ay nahihirapan, naway hindi kami mawalan ng pag-asa. Naway patuloy kaming matuto mula sa mga pagsubok at maging mas matatag sa aming pananampalataya. Sa bawat pag-ikot ng oras, kami ay nagdarasal na maging matatag at magpasalamat sa lahat ng mga bagay, maliit man o malaki. Sa huli, O Diyos, kami ay lumalapit sa iyo na may pusong puno ng pasasalamat. Naway ang aming mga dalangin ay maging katanggap-tanggap sa iyo.
Sa bawat hakbang namin, naway makita ang iyong mga gawa at maramdaman ang iyong pag-ibig. Ipinagkakatiwala namin sa iyo ang aming mga pangarap, ang aming mga takot at ang aming mga pag-asa. Naway maging inspirasyon kami sa iba at maging liwanag sa kanilang mga landas. Sa ngalan ni Jesus, kami ay nananalangin. Amen. Maraming salamat sa inyong pakikinig sa ating devotional ngayong araw na ito. Naway ang mga salita ng Diyos na ating pinagnilayan ay nagbigay ng liwanag at lakas sa ating mga puso. Ang ating mga panalangin ay hindi lamang mga salita. Ito ay isang makapangyarihang ugnayan sa ating Maykapal. Sa mga pagkakataon na tayo'y naguguluhan, nalulungkot, o nawawalan ng pag-asa, tandaan natin na laging nandiyan ang presensya ng Diyos para sa atin. Ang kanyang pagmamahal ay nagbibigay ng kapayapaan na hindi kayang ipagkaloob ng mundo. Sa ating araw-araw na buhay, madalas tayo nahaharap sa mga hamon at pagsubok. Ngunit sa mga sandaling iyon, huwag tayong mawala ng pag-asa. Tayo'y inaanyayahan na magtiwala at lumapit sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin. Ang kanyang presensya ay nagbibigay ng lakas upang tayo makabangon muli at patuloy na lumakad sa landas ng kanyang kalooban. Huwag nating kalimutan na ang ating pananampalataya ay isang mahalagang bahagi ng ating paglalakbay. Sa bawat hakbang na ating ginagawa, dalhin natin ang ating mga alalahanin at mga pasakit sa Kanya. Nais kong hikayatin ang bawat isa sa atin na maging mas mapanuri sa ating mga puso. Sa bawat pagkakataon na tayo'y nananalangin, tanungin natin ang ating mga sarili. Nararamdaman ko ba ang presensya ng Diyos? Kung hindi, baka kailangan nating buksan ang ating mga puso at isipan upang tanggapin ang kanyang pagmamahal at kapayapaan. Ang ating pananampalataya ay dapat na aktibo. Hindi ito isang pasibong estado, kundi isang buhay na ugnayan sa ating tagapagligtas. Sa bawat araw, ipakita natin ang ating pagtitiwala sa Kanya sa pamamagitan ng ating mga gawa at salita. Ngayon, higit sa lahat, nais kong ipaalala sa inyo na ang bawat isa sa atin ay may kanya-kanyang misyon sa mundong ito. Sa ating mga pamilya, komunidad, at sa ating mga trabaho, tayo'y tinatawag na maging mga ilaw at asin. Ang ating mga simpleng aksyon ay maaring magdala ng pagbabago, hindi lamang sa ating sarili, kundi pati na rin sa iba. Maging tagapaghatid tayo ng pag-asa sa mga tao sa paligid natin. Sa mga oras na tayo nahaharap sa mga pagsubok, maging inspirasyon tayo sa iba sa pamamagitan ng ating pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos. Kung naantig ka sa mensahe natin ngayon, nais kong imbitahan ka na ipahayag ito sa iba. Ibahagi ang iyong mga karanasan, mga pagdadaanan, at mga tagumpay na dulot ng presensya ng Diyos sa iyong buhay. Sa paggawa to, hindi lamang tayo nakakabuo ng mas malapit na ugnayan sa ating mga kapwa, kundi tayo rin ay nagiging instrumento ng kanyang pagmamahal at biyaya.
Sa pamamagitan ng ating sama-samang paglalakbay, tayong lahat ay nagiging mas matatag at mas handa sa anumang hamon na darating. Huwag kalimutan na ang ating komunidad ay patuloy na lumalago. Ang bawat isa sa atin ay mahalaga sa ating pamilya ng pananampalataya. Patuloy tayong magtulungan, magdasal para sa isa't isa, at magbahagi ng ating mga kwento. Magandang pagkakataon ito upang magpatuloy sa ating paglalakbay kasama ang mga tao na may parehong layunin at pananampalataya. Tayo'y nagkakaisa sa isang misyon na ipalaganap ang pagmamahal ng Diyos at ang kanyang mensahe sa bawat sulok ng ating mundong ito. Kaya't kung hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, huwag kalimutan gawin ito. I-click ang notification bell upang lagi kang updated sa mga bagong devotional at mensahe na makapagpapalakas sa iyong pananampalataya. I-like ang video na ito at mag-iwan ng komento upang malaman namin kung paano ito nakaapekto sa iyong buhay. Ang iyong mga saloobin at karanasan ay mahalaga at nais naming makilala ka at makasama sa ating paglalakbay. Naway sa ating susunod na pagkikita, patuloy tayong magdala ng liwanag at pag-asa sa mundo at sama-sama nating ipagpatuloy ang ating pananampalataya sa Diyos. Hanggang sa muli, pagpalain nawa tayo ng Diyos sa bawat hakbang ng ating buhay.